Yo, what's up mga cottage? Hapon po sa ating lahat. Yan. So, andito po tayo ngayon. So, bago ang lahat, mega mega shoutout pala sa lahat ng mga solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers. Yan. So, andito tayo ngayon sa mga ginagawang Roxas Extension. Yan, nakikita ninyo. At itong Roxas Rotonda dyan banda mga cottage. At dito banda yung extension na ginawa hanggang doon po sa may Quimpo Boulevard and then Roxas Avenue. Yan. So ito mga cottage, so yan, may napansin po tayo. Ay bigla nang napatag and then wala na po yung mga sagabal na makikita natin. Tulad ng napakalaking box culvert. So dito na pala nila inilagay oh. So kita po ninyo mga cottage. So yan po, hindi po natin nakita, hindi natin na-update kung kailan nila kinuha, tinanggal at inilagay dyan. Yung napakaraming box culvert. Yan, boss, shout out boss. Kano sila nagibutang dira? Aliyang adlaw, no? So, yan. Nung nakaraang araw pa daw mga cottage na inilagay nila. So, marami-rami din mga cottage ha, yung kanilang box culvert na kinuha doon banda. So, yan. At parang sisimulan na ata yung paggawa ng rotonda dyan. Yung sa gitna na niya. Yan. So, mga cottage, oh, kita po ninyo. Wala na po yung talagang nakita nating parang sagabal sa kanilang trabaho. So magtutuloy-tuloy na po, lalo na sa yung ginagawa pa nilang line canal, yung meron ding sidewalk at bike lane na wala pang hindi talaga nila natapos kasi yun nga po may box culvert na nakaharang. Yan. So ito yung parang hulmaan din natin mga cottage. So yung ang tawag niyan, yung plain set ba yan na yung pag ganyan mga cottage yung tawag. So yun mga cottage, so at kita ninyo na yung kanilang ginagawa dito. So malapit lang po tayo. So kanina dyan po tayo mga cottage. So may makita tayong mga tao. Residente po ng Barangay 31. At ito yung hindi ko alam anong tawag, parang coping na rin siguro yung tawag dito mga cottage ito. So yung gagawin nilang box culvert, isasagad ata din nila mga cottage doon banda, tapos liliko hanggang sa magdugtong dito. At yung nalaman ko mga cottage ito, tatanggalin din yung parang nakaharang itong pader. Kasi yun nga po yung mga cottage, idudugtong kasi doon banda yan ah. Kita po ninyo. So yung itong building, itong pumping station, so di po yan gagalawin. Ito lang pong ito. Yan.
So magtanong tayo kung ano po yung mga ginagawa nila, yung mga bakal na kinuha nitong crane na inilagay po dyan sa gitna mga cottage. Sa tingin ko hulmaan po yan mga cottage para sa gagawing line canal or yung may ginawa kasi sila dyan na sa gitna, ang tawag niyan mga cottage na manhole. So baka mga cottage sa hulmaan para sa gagawing line canal. Yan. So doon banda mga cottage may nagawa na sila, yun, yung pabilog. Yan. Lalapitan natin yan mga cottage. Yan. Sa tingin ko di na to abutan ng isang taon ngayon. Matatapos na itong rotonda. Itong Roxas Rotonda. Yan. Kita na po ninyo mga cottage yung sa gitna kapag napurma na po nila yung bawat gilid, yung may line canal din kasi na gagawin mga cottage. Kaya yung kapag napurma na yon ay sigurado tapos na tapos na mga cottage. O dito mga buhos. Yan. Sa para lang sa akin mga cottage, kung wala talagang mga delay, hindi na ito abutan ng December, sa susunod na taon. Yan, tapos na po itong ginagawang Roxas Rotonda. Yun. So yan, iikot lang tayo mga cottage at maya-maya ay pupunta tayo doon sa may Quimpo Boulevard, Roxas Extension. Yan. So, samahan niyo ako sa unahan. Let's go. Yo, what's up mga cottage? So muli ay andito tayo sa ito na. So kanina doon tayo sa unahan. Yan. So <laughs> may na ay inahander yan, murag ya sigurong gipauli yang anak. Yan. So yan, tuloy tayo dito mga cottage, so sa ginagawang Roxas Rotonda. So kita na po ninyo yung itsura. So ito, itong pa sirkulo na. So ito na yun mga cottage. Nagsimula na pala sila. Yan oh.
Ito na pala yon yung pa-circle niya mga kaotits. Oh. May nasimulan na pala sila. So maganda. At napakabilis din pala ng paggawa nila. Ayan. So ito na po yung itsura niya mga kaotits. Kapag andito tayo sa taas. Oh.
Mga kautix! What's up mga kautix? Nandito po dito mga kautix.
Shout out. Yan, oh.
Ako!
At yan, so ano pa ba yung mga makuha natin? So ito lang yung mga may pakita natin na talagang malaking pinagbago. Yan. Kasi yung mga box culvert na tinanggal, yun talaga yung nakaharang. So ito na. At yun, so napakaganda talaga mga kaotits kapag walang mga sagabal or mga harang sa ginagawang proyekto. Yan. So tuloy-tuloy talaga yung trabaho. So dito tayo sa Relay Company. So lalapitan natin yan ng kunti mga kaotits, dyan tayo. So magtatanong-tanong, kukuha ng update. So ito. At yun, punta natin sa unahan mga cottage. Titingnan natin ano yung mga kanilang ginagawa. Ayan, let's go. So yun mga cottage, bababa po tayo. So ipapasilip sa inyo. Ayan. So ito, na ipasilip na natin to dati mga cottage. Yun. So punta na tayo dun sa unahan mga cottage. Let's go. So ito mga cottage, may nakita po tayo. So may ginawa pa sila dito na pedestal. Yan oh. So may mga ginagawa palang mga kwan dito, pedestal para sa poste po ng ilaw. So ito, mas klarong-klaro po dito. Yan. So ito na. Ito na yung itsura, yung forma po na makikita natin sa Roxas Rotonda na magkasintulad talaga doon po sa may Times Beach Rotonda.
So ito kapag tuloy-tuloy itong kanilang ginagawa, pumunta ako dito mga kaotits, mga 10 araw na ata o mga ganyan yung lumipas. So wala pa ito. Yung mga box culvert andyan pa dito, nandito pa sa gitna. At ngayon, nung nakaraang araw daw ay kinuha yung napakaraming napakalaking box culvert na yon. At yun, inumpusahan na rin yung paggawa ng pormang pa-circle na ito mga cottage. So may nagtanong din pala mga cottage, may nagtanong na saan na daw yung disenyong durian. So sabi po, may nagsabi din sa akin na wala na daw yun, tinanggal na po yung ganong disenyo. Kasi yun nga po, kapag na makalagay daw sa gitna, makakost po daw ng disgrasya. Yun po yung comment din niya mga cottage. So base lang ata yun sa kanya or ano ba, yun po ba yung totoong dahilan kung kaya ay wala na yung disenyo pong durian na ilalagay sana sa gitna. So kaya po siguro parang paano siya mga cottage, no, yung wala nang sagabal. So umuulan na po mga cottage, ano? Ayan na po yung ulan. So nagtatakbuhan na po yung mga nagtatrabaho po dito. So yun, parang tingin ko mga cottage, hindi naman, wala naman tayo makita mga dito, mga maitim na kaulapan. Nandun pa po mga cottage. So kaso parang papunta na po dito yung ulan na yan. At lalapit lang po tayo ng saglit para po pupunta po ako dun sa may Roxas, tawag niyan, Roxas Extension. So, boss, nga pon. Bago rin ninyo gibuhat? Kanusa lang? Ah, Lunes lang, dali ara no? So 5 days, 4 days lang. So 4 days plus 4 days. So nara ni sa mga napulo ka adlaw mabuhat ni kung walay dili no. So kagahapon nagtrabaho mo? Wala no. So kung nakatrabaho mo ta gahapon, murag taas-taas gid ang trabaho na buhat no. Pila ka adlaw, tulo ka adlaw na ang walay trabaho o kay tulo ka adlaw man ang ulan.
Atong Martes, Martes trabaho ni.
Trabaho mo. So katong pagsugod na sa ulan wala na. Yan mga cottage.
Ay, Sabado din Sabado.
Asog Sabado. Yan. Yan mga cottage. So ito pa circle na yan siya.
Muna ang kuan nila round ball.
Bumaw niyang round ball. So roundabout o rotonda.
Gano kaya ito gitanggal na ang kwan boss no katong disenyo nga durian no? Nakakuan ka na, di ba naman gid disenyo nga durian unta? De, ang sa ako nabalitaan murag wala naman datong durian no? Itong disenyo niya.
Sa ano ko di ba ang mo ani ko sa design na na mo nga mo gid ano mo may na
Ah, kumbaga lahi, nakalahi pud day sa ubang kwan day kung mao na ilang plano, mao pud ilang kwan no. Pero nagi ni durian diri sa Roxas or abutangan gid daw siya.
na diya sa
So yung mga cottage sa so lalagyan daw ng disenyong durian dito sa may Roxas Rotonda. Kay dito mo gud sa Times, di ba, wa kay makita nga disenyong durian sa tunga.
malahi ko daw na sa
Ah, lahi pud dahil sila no.
na
Kay sa akong naibawan nganong wala daw to gibutangan og durian kay sagabal daw kung kumbaga sa kanang diri ba magtanaw daw ka padulong dito sagabal daw kay pero diri ra pud no, di man pud siya ingon nga sagabal no. Maski sa diri gani sa may Magallanes gani nga na may rotonda dira di ba sa City Hall, dili man siya sagabal tan-awon no.
ano sa pag sa gabal mo ko yung ana may magdito sila ana dito ba sila diri ana tikas gawa lang og yan na sa tunga dili ko lang man dito.
Bitaw no. Bitaw. Mm, mao. O bitaw. Dili mo sagabal tan-awon naman pud ang gi-comment pud sa ko nga sagabal siya daw siya sa kuan pero muliko man gud.
Ano dili tayo tuyok.
Mutuyok man. Mao. Kasi sa budget pud siguro dako ra siguro kay gi kuan no.
Kita.
Mm,
Kita kita kita
bitaw no. So diri na to maibawan kung mabutangan gid ni siya og disenyo nga durian sa inyo ha. Kay dito wala man sa Times. So yan. So titingnan natin mga cottage kung may kwan dito, kung may disenyo bang durian dito sa may Roxas. Quimpo Boulevard. Yan. So si Bossing. So Sabado pa daw to nila sinimulan mga cottage. No, nagsimula po daw yung ulan nung Martes, pagkagabi, pagkabukas hanggang sa kahapon. Dalawang araw ata, duha ka adlaw mo katrabaho no? Usa ra ka adlaw. Yan. Aga hapon. Yan.
Lunes.
Mm. So, yun mga cottage, kaya ngayon ay tuloy-tuloy po yung kanilang pagtrabaho dahil kanina po ay maganda po yung panahon. So, umulan na. So, hindi naman ganun kalakas mga cottage, no? Yan, so shout out tayo kay Bossing. Boss, shout out. Yan. <laughs> Murag di na niya isa ka tuig ba? Human na ni. Tanaw na ako mga September, human na ata ni ba? Paspas mo ko din yung trabaho. Kaya mga cottage, napakabilis talaga magtrabaho. Yan.
Kasi itong rotonda mga cottage, akala po niyo napakatagal nilang tinrabaho. Hindi po. Kasi itong malawak kasi itong ginagawang Roxas Rotonda. So doon po sila magsimula sa kanilang uy.
Mo madala.
Wow. So yun mga cottage, kita po ninyo. Yan. So di lang pala yung sa Saudi kasi mga cottage, doon sa ibang bansa. Yun, oh. So ganito po ka <laughs> napakatibay pala ng hollow blocks na ginawa dito sa Davao Coastal Road. So kita na po ninyo, hindi po yan nababasag. Wala po mga cottage, napakatibay. Ito sa ubang kuan man gud, sa ubang nasod ba ginapakita nila kung unsa ka tibay gud ilang kuan hollow blocks. So standard yun siya diri no, kaning hollow blocks ha. Yan no. So ganun po katibay mga cottage ha. Di po yan basta-basta na <laughs> wala po yung makita nating makakrack, no? Nakakrack dyan.
Yup, ito ba yung halo ba?
Yan. So ganyan po yung katibay ng hollow blocks ng Rely Company.
Ulan, ulan.
<laughs> Yan.
Ayun na, alis na tayo.
So yan. Timing din na pang merenda na ngayon mga cottage sa 2:49 na po. Tapos yung ulan, palakas na. Yan na. <laughs> So yun. So maya maya siguro kapag huminto na itong ulan, yan, naman yan sila mga cottage. Magtutuloy-tuloy. Yan. Pila ka meters diri boss? Mga 3 meters? 3 meters no? So yan mga cottage. So 3 meters po yung dito banda. Yung lawak niya. So yun, tayo ay patuloy pa rin sa pag-update. Boss, nga po. Yan oh. <laughs> Shout out. So sila po yung taga-finishing po mga cottage dito sa ginagawang gutter ba tawag ani boss no? Gutter no? Yan. Napakakinis mga cottage oh. Makinis pa sa itsura ko. <laughs> Ayan. So maganda. At talagang tinatrabaho talaga ng maayos. So ganun. So kita niyo mga cottage kung paano po nila ginawa, and then nakita din niyo kung gaano po katibay yung hollow blocks na yan, inilagay doon. So ito na yung itsura ng Coastal Road dito sa may Boulevard at yung ginagawang Roxas Rotonda.
So yun at antayin na lang po natin mga cottage. So basta sa tingin ko hindi na to abot ng isang taon, tapos na. Yan. Boss, ang hapon. So yun mga cottage, pupunta natin sa unahan. So ito na po yung update natin sa ginagawang Roxas Rotonda. At maganda yung simula ngayong buwan, ngayong taon. So asahan natin sa 2025 matatapos itong Davao Coastal Road. So yan po ay base po yan sa doon po sa time duration na sa ginagawang Davao Coastal Road. Yan. So sana sa 2025 ay matatapos na. So doon banda sa ginagawang ang tawag niyan sa Davao River Bridge. So yun may ano yan, may gumaganang yan oh. So kita po niyo mga cottage ah. May backhoe po doon sa dulo. Ayun. So di ko alam kung ano yung kanilang ginagawa at anong kumpanya, baka Chinese na po yung mga nagtatrabaho dyan. Yun oh. Umuulan kasi, gusto ko sana pumunta doon sa dulo mga cottage, kaso lang, yun nga po. Ay, baka hindi pa tayo makapunta doon. Basa na po tayo. Susunod na lang, pupuntahan natin yung dulo. Yan. Sayang. So yung mga cottage, ito yung update natin. So kita po ninyo may nagtatrabaho doon sa dulo. Siguro ay soon na lang pupuntahan natin doon. Yan, so yan, mahirap na, baka abutan tayo ng ulan. So hanggang dito na lang, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers. Yan, so yan, magpa-part 2 lang sana ako doon, magpa-part 2 lang pala ako doon sa may ginagawang rotonda. Ay, di sa ginagawang extension. Yun, so maraming maraming salamat. So hindi po tayo nakapag-update, dalawang araw, tatlong araw na pala. Kasi yun nga po sa Itong naranasan natin dito sa Visayas at Mindanao. So mga cottage, lalo na dyan sa may Mawab, sa Gobgen, Governor Generoso. Mag-ingat po kayong lahat. Yan, so grabe, sobrang kakaiba po yung mga nangyayari doon. So di talaga inaasahan yung mga pagbaha, kalamidad na yan na nangyari doon po sa Mawab sa Davao de Oro at sa Governor Generoso. Yun, lagi pong mag-ingat mga cottage. Yan, lagi magdasal. Kapag sinabi nga tawag niyan, pag sinabi nga bakwit, bakwit gyud dayon, ayo pagduha-duha. So kadto, daghang kaayong salamat og amping tang tanan. Yan, daghang salamat og hantod diri na lang. Bye-bye na.